Ang multo sa likod ng pintuan. Si Lucy ay isang batang mahilig sa mga kwento ng kababalaghan. Isang gabi, habang nagbabasa siya ng libro sa kanyang silid, narinig niya ang mahina at malalim na tunog na nagmumula sa likod ng kanyang pinto. Lumapit siya sa pinto at dahan-dahang binuksan ito. Sa kanyang gulat, walang tao sa labas. Naglakad siya pabalik sa kanyang kama, ngunit narinig niya ulit ang tunog. Tumigil siya at pinakinggan ito ng mabuti. Isang malamig na hangin ang dumaloy sa kanyang silid, at naramdaman niya ang kilabot sa kanyang balat. Binalewala niya ito at sinubukang bumalik sa pagbabasa, ngunit mas lumalakas ang tunog na tila tinatawag siya. Nagpasya siyang muling tingnan kung ano ang nasa likod ng pinto. Pagbukas niya, nakita niyang may anino sa dulo ng hallway. Lumapit siya ng dahan-dahan, nanginginig sa kaba. Ang anino ay tila naglaho sa isang kisapmata. Pagdating niya sa dulo ng hallway, nakakita siya ng isang lumang pinto na hindi pa niya nakikita noon. Binuksan niya ito at nakita ang isang maliit na silid na puno ng mga lumang gamit at alikabok. Sa gitna ng silid ay may isang laruang kahoy na kabayo na dahan-dahang umuugoy. Lumapit siya sa kabayo at napansin niyang may isang sulat sa ilalim nito. "Huwag mong buksan ang pinto kapag gabi na," nakasulat sa sulat. Biglang bumukas ang pinto ng silid at isang malamig na hangin ang pumasok.